Magandang araw, kababayan! Ako ay si Carla Shin Co mula sa Pangkat EDISON at ako ang magsisilbing tagapagbalita ninyo sa araw na ito. Tatalakayin natin ngayon kung saan ba nagmula ang ating lahing Pilipino. Maraming naniniwala na tayo ay nagmula sa iba't ibang lahi. Ngunit, ang pinakatampok dito ay ang lahing Austronesian. Ano nga ba ang Austronesian? Ang Austronesian ay isang pangkat ng tao na nagsasalita ng wikang Austronesian. Sila ay nagmula sa Timog Silangang Asya, Oceania at Polynesia. Ilang halimbawa nito ay ang mga Pilipino, Indonesian, Malaysian at marami pang iba. Madaming teoryang ginawa ang mga researchers tungkol sa ating pinagmulan, pero ang pinakapinapaniwala ng mga tao ay ang mainland origin ni Peter Bellwood. Ano ang ibig sabihin ng teoryang mainland origin hypothesis ni Peter Bellwood? Ipinapaliwanag nito ang Austronesian migration at kung paano nagkalat-kalat ang Austronesian sa iba't ibang bansa. Paano? Ipinapaliwanag ng teoryang Austronesian migration ang pinagmulan ng ninuno ng mga Pilipino. Ayon kay Peter Bellwood, nagmula ang mga Austronesian sa Timog China, naglakbay patungo sa Taiwan at patungo sa ating bansang Pilipinas. Dito, ibinahagi nila ang lengguwaheng Austronesian. Kinikilala ding unang tao sa Pilipinas ang mga Austronesian noong 2500 BCE. Grabe! Tunay nga na napakaganda at kawili-wili ang ating tinatalakay. Ngayon, bilang isang mamamayan, paano mo pahahalagahan ang pinagmulang lahi ng mga Pilipino? Nararapat lang na malaman natin ang pinagmulan ng ating lahi bilang pagkilala, pag-unawa at pagrespeto sa ating mga ninuno. Dapat nating ibahagi ang nalalaman natin sa mga susunod pang henerasyon. At dito nagtatapos ang aking bahagi. Maraming salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli!